Mingaw kayo karong adlaw no, mahigala. So, ako ang halin is 2 pesos ra Nahalinan ko kanang kuan candy. Sa kabo candy no, mahigala. So, mao siya balos atong naging adlaw nga medyo naghandaghan putag halin no. So, kay normal raman nga adlaw karon, So, mingaw dyan, mahigala. So, ingon anak ka, mingaw no ang tindahan, mahigala. Basta kay kanang walay okasyon. So, mahalina na tag dos pesos. <laughs> o niya, kay mingaw man dyan kaayo no? So, nangita ko ako ang kanang mabuhat na ako ba kung matrabaho on. So, pag humana ko galigo, humana ko og panglimpyo, judre, sulod sa balay. So, nangita ko laing trabaho on, upod, no? kay di makuganahan anang maghigda-higda or mag unsa pa na diha so nagripak na lang ko no ako na ako'y giripak para kung naay mo palit diretso na lang ko hatag so nagvideo gihapon ko haygala mahigala sa akong pagripak no mahigala kay wala lagi tay kanang halin karon mingaw man So, nagkalingaw na lang po ko og video, no? While nag ko. Kay, para na ajud ko ma-upload ani unya. Mi ngaw jud karum oy. So an minus jud ang halin basta kanang kuan. Kanang ulay occasion bitaw. Pero og nay occasion hagala murag halos dili pud ka makalingkod kay Agay sa kabisi po, no. Makalingkod at siguro ka uganang ganang. makalingkod at taani ganang. Balig. Mga segundo na siguro. Kalingkod ka kadyot. Man, anak, no. Tindong na po. Gay, na, so, talag, sar, kay, na mga mamalit, jod. So, talagsar kay na siya nga panahon, ng, jod. Mahigala. Talagsar kayo na siya nga adlaw nga kanang. Nagyod tayo daghan nga halin kay. Kuan man. Naman tadri sa bukid. So, kung nata sa sentro, medyo daghang tao dito. Pero, morag minus gihapon ang halin siguro kung dito sa sentro. Kay dool mong kayo po dito mga dagko nga Groceryhan. So, dres sa bukid ng um, may gala. Naraman dito po yung halin. Pero, ang uban po kay kuhaan ka ng hangyoon po ba? Utangon. <laughs> Pero, bayad po. Um, So, mga itong no? Nagkalingaw, kalinga og ripak ganina para diretsyo na lang ko hatag pag nai mo palit. So, mga itong thank you for watching.